Kapatid sa pananampalatayang Islam, napakahalaga na ating malaman ang isang sura, napakaiksing sura sa Quran, na kung saan sinabi ni Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, Law ma anzalallahu ala nasi illa hadhihi al-aya lakafathu. Sinabi ni Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, kung hindi lamang ang sura na ito, kung ang sura lamang na ito ang ibinaba ng Allah Ta'ala sa sangkatawan, sapat na para sa kanila. Alin iyon ang sinabi ng Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sumumpa ang Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pangalan ng oras. At ang oras o ang panahon, isa sa mga dakilang nilikha ng Allah Ta'ala. At sabi pa nga ng mga ulama, Inna Allaha la yuqsim illa bil mu'azzam. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay hindi sumusumpa maliban na lamang sa mga dakilang nilikha niya. At pagkatapos nito'y sinabi niya ng Allah Ta'ala, Innal insan, tunay na ang tao ay nasa tiyak na kalugian o pagiging talunan. Maliban na lamang, sabi ng Allah, sa mga nananampalataya at nagsisipagsagawa ng kanilang mga sinasampalatayanan at nagpapayuhan at nagtutulungan sa katotohanan at nagpapayuhan at nagtutulungan sa pagtitimpi. Itong buong sura na ito, sapat na sabi ni Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala para maging gabay sa sangkatauhan, para isummarize ang buong Quran. Alin doon? Na nasa kaulugian o talunan ng tao. Sino ang talunan? Ang talunan, lahat ng tao, buong sangkatauhan. Kaya nga sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, ad-dunya mal'una, mal'unun ma fiha, illa aliman aw muta'alliman. Sa pagkakaulat ni Imam Nasai, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang buong mundong ito ay sinumpa ng Allah. Maliban na lamang ika, mal, at la, ang nilalaman nito ay sinumpa ng Allah, maliban na lamang ika sa mga may alam at sa mga nagsisipag-aral ng kaalaman ng Islam. Kanya, yun lang ang exempted, yung mga may pananampalataya, may kaalaman, sinampalatayanan ng kanilang pinag-aralan, at pagkatapos, wa amilus salihat, kanilang sinagawa ang kanilang mga sinampalatayanan at natutunan. Pagkatapos ay sinabi ng Allah at nagtutulungan sa katotohanan. Nagtutulungan sa katotohanan, ibig sabihin, nagpapayuhan sa isa't isa sa katotohanan. Nangangahulugan, tatanggapin nila ang katotohanan kahit saan ito galing, kahit mula man sa musmos na bata, hindi sila magmamalaki rito. Tunay nga na ang katotohanan ang siyang pinakanahihigit sa lahat. Isa sa mga imma, isa sa mga salafus salih, ay sinabi sa kanya ng mga tao, sasabi nila sa kanya, kung hindi ako nagkakamali si Abu Mu'in, sinabi sa kanya ng mga tao, sabi sa kanya, Abu Mu'in, ikaw ay isa kilala sa mga sa mga uh, nagiging kalaban ng napakaraming tao, na nagkakaroon ka na napakaraming kalaban dahil sa iyong uh, pagsasalita sa katotohanan? Uh, hindi ba dapat na nababawasan yung ka- kaaway mo? Sabi niya, li'an yakuna haula'i khusama'i yawm al-qiyamah ahabbu ilayya min an yakuna khusumi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, ang maging kaaway ko silang lahat sa araw ng paghukom ay mas gugustuhin ko pa kaysa ang maging kaaway ko ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa araw ng paghukom. At tatanungin ako, may kakayanan kang depensahan ang katotohanan, pero hindi mo dinepensahan. Subhanallah, mga kapatid sa pananampalataya, ang pagtutulungan sa katotohanan ay pagkatapos ng pagsampalataya at ng pagsasagawa ng sinasampalatayanan mo. At pagkatapos ay pagtutulungan sa pagtitimpi, pagpapayuhan ng pagtitimpi sa isa't isa, sapagkat ang mundong ito ay isang lugar na kung saan tayo ay i-examine, kung saan tayo susubukin, at hindi ito ang ating lugar magpakailanman. Kanya nga si Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, meron siyang isang salita na mayroong koneksyon dito na napakahalaga nito at napakabigat. Yuktab bima'id dahab. Kumbaga, ito ay dapat na isulat sa tubig na uh, likha sa ginto. Sinabi ni Sheikh Al-Albani rahimahullah, nahnu, sabi niya, at-tariqu ila Allahi tawil. Ang tariko, ang daan patungo sa Allah ay napakahaba. Wa nahnu namshi alayhi kasulahfa. At tayo, sabi niya, naglalakad dito na para tayong mga pagong sa sobrang bagal ng kilos natin. Walaysatil ibratu an nasila ila nihayati tariq. At hindi kasabi niya ang batayan dito ay ang umabot tayo sa finish line. Walakin al-ibra, walakin al-ibrata an namuta wa nahnu fi tariq. Subalit ang batayan dito ay ang mamatay tayo na nasa daan tayo patungo doon sa ating purpose. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, walang kalugian ang sino mang may pananampalataya, nasa tamang akida, nasa tamang pag-iibada, kanyang inaayos ang kanyang ibada at ang kanyang sarili, at nagsisipagtulungan sila sa pagtaguyod ng katotohanan, nagpapayuhan dito at nagsisipagtaguyod at nagtutulungan sa pagtitimpi. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.